Oh. Mahangin, lakas ng hangin. May bagyo ngayon kasi ngayon eh. So, maaga tayo pumasok kasi para hindi tayo abutin ng ulan. Okay. So, taas natin, may tao. Oh, linis oh. Sa lakas kasi ng hangin na parang winalis. Yan. Linis. <laughs> Parang winalisan yung ano, ground. Sa baba. Yung ano. Ayan. May bagyo kasi ngayon. Mabuti sa amin ay hindi masyadong ano, hindi masyadong mahangin at hindi rin masyadong umulan. So, ang daming damo. Wala na siyang mga dahon. Lagas na. Ay, ano na sila lahat. Tubig.